Kalodi, kamusta ka? Lods, good morning. Ang ganda ng umaga na naman mga kalodi. Dito ako sa trabaho ko mga kalodi sa ano, Batasan mga kalods. Yan. Ayan yung mga malupit natin mga kalapating maganda. Ganda ng mga kalodi yung mga itsura. Oh. Mga kondisyon na kondisyon ng mga itsura. Si Champion Line mga kalods. Dito. Ayan si Champion Line yan. Second place champion. Napaamo ko, breeder dapat yan. Pero napaamo ko yan. Kaya proud to be dahil napaamo ko yung champion. Second lang, second sa South. Pero may champion ako napaamo mga kalodi. Yan ang pinakamalupit mga kalods. Si ano, Black Tornado. Yun. Yan, yung dalawang magkapatid, anak ni Overfly. Yung nanay nila nawala. Ito yung dalawang anong Grizzler yan. Anak ni Overfly yan mga kalodi. Tapos ito yung dating unang nagsisimula pa tayo mag-vlog mga kalods. Ito yung blue bar na ano, yung blue bar na dating yaya nila, yaya ni Speed. Binigay ko na ito mga kalodi pero bumalik siya ulit. Kaya yan, inalagaan ko na siya ulit mga kalodi. Yan mga kalods, bibitawan natin ito sa ano, Batasan to Antipolo. Uuwi pa ito mga kalods sa Antipolo. Ito ang lugar ng Batasan, subdivision to mga kalodi. Diyan kami nagtatrabaho mga kalods. Yan dyan.
Ah, natin.
Nag-water.
Agis natin.
Oh, hagis natin. Yan mga kalods. Buksan mo kasi itong ano, pinto para ma video ko na lang pag ano nila lipad. Ah. Yan mga kalods, bibitawan na. Nandito kami sa Batasan mga kalods. Uuwi yan sa Antipolo pa mga kalodi sila. Nahiya pa lumabas mga kalodi, pero pag may lumabas na isa dyan, sunod-sunod na yan mga kalodi. Nahiya pa lumabas mga kalods. Yan, lalabas din yan mga kalodi. Pero pag may lumabas din na isa mga kalods, sunod-sunod na yan. Yan mga kalods, hindi nila alam. Yung training box natin mga kalods, nasira yung mga training box natin.
Ay,
Kaya ano, yan si Questong. Yan mga kalods. Pag may lumabas na isa dyan mga kalodi, pitik na yan mga kalods. Ang ganda ng umaga mga kalodi, kaya huwag niyo sayangin ang araw nyo ngayon today. Kaya maging masaya kayo ngayong araw ngayon mga kalods, dahil ang ganda ng umaga. Oras natin, alas 7 mga kalods. Bagong umaga, bagong pag-asa mga kalods. Shout out pala kay Ruper's World.
like and share.
Tsaka sa mga ano ko, kay Pare Nuno.
Like and share.
Paki-like na lang mga kalods, tsaka paki-share na rin mga kalods yung video para dumami na yung ano ko, subscriber ko.
Follow.
Paki-share tsaka like na rin mga kalods dahil malaking tulong na rin sa akin yan. Like and share and comment mga kalods para ano, para dumami na ang ating ano, subscriber mga kalodi. Yan mga kalods. Sa subdivision kami ng Batasan mga kalodi. Ayaw pa nila lumabas mga kalods, pero pag may lumabas na isa dyan mga kalodi, sabay-sabay na yung lilipad mga kalodi. Lilipad rin nila yan mga kalods. Yan. Yan mga kalods. Ayaw pa lumabas. Pag may lumabas na isa dyan, sunod-sunod na yan mga kalods. Ayaw pa lumabas mga kalodi ah. Lapit na mga ito. Ayaw lumabas mga kalodi, kaya papalapitan na natin.
Hindi, kung sinalat niya. Gapon na ano. Hindi masilip dito.
Yan mga kalods, may lalabas na rin mga. Yan mga kalods, pipitik na kalods. Nakalabas na yung isa mga kalodi. Yung yaya dati ni Speed. Yung bumalag sa atin, yung blue bar. Yan, lalabas sila mga kalodi. Parang bahay lang nila mga kalodi. <laughs> Yan, parang bahay lang nila yo. Kala mo sa bahay lang nila eh. Yan mga kalods, mamaya mga pipitik na yan mga kalodi mga yan. Naninibago sila, nasabi na saan ang lugar to, ba't kulay green na yung lugar namin. Hindi nila alam, nasa subdivision pala sila ng Batasan mga kalodi. Yan mga kalods. Nagpapagpag na siya mga kalods para sa pag nagre-ready na sa pag ano, lipad dyan mga kalodi. Hinahanda na yung pakpak niya. Dahil mamaya pipitik na yan mga kalodi. Yan mga kalods, pumitik na yung dalawa. Pauwi na ng Antipolo mga kalods. Yan, naiwan itong apat. Yung dalawa, pumitik na mga kalodi, andun na. Yan mga kalodi, yung apat ay pala lumabas mga kalodi, kaya tutulungan na namin lumabas mga kalodi. Yan, tutulungan na ni Kuya Estong lumabas yung apat. Yan mga kalods. Pinapalabas na mga kalodi. Yung mga malapit natin kalapati. Ayan na, anak ng butterfly mga kalods, lumipad na. Next. Yan si Champion Line. Yung champion ng ano, second. Ayan, lipad ng mga champion mga kalodi. Naglipara na sila mga kalods. Uwi na sa pagray. Yung mga pagkain na ay nakahanda doon. Yan mga kalodi, nandun sila mga kalodi. Nawala na mga kalodi agad. Hindi ko na makita kagad mga kalodi. Ayun. Yun mga kalods, ayun sila. Yan, taas kagad nila mga kalodi.
Yan mga kalodi, ang gandang umaga mga kalodi, ang init. Yan mga kalods, tatapusin ko lang aking video mga kalodi. See you in next vlog mga kalods. Sana huwag niyo makalimutan mag-like. Pakishare na rin mga kalodi ang aking video mga kalodi. Nandito siya sa lugar ng Batasan mga kalodi. Batasan to, subdivision mga kalods. Yan mga kalodi. Huwag niyo sayangin ang araw niyo, lagi ko sinasabi. Keep safe always, lagi mga kalods. Huwag niyo sayangin ang araw niyo ngayong umaga. Bagong umaga, bagong pag-asa mga kalodi. Huwag niyo sasayangin yung araw niyo mga kalodi sa mga walang kwentang bagay mga kalodi. Maging masaya ka sa buhay mo kung anong meron ka mga kalodi. Makontento ka kung anong meron ka. Magpakasaya ka mga kalodi. Gawin mo ang gusto mo mga kalodi basta wala kang ginagawang mali. Wala kang tatapakan tao mga kalodi. Yan. Gawin mo ang iyong gusto mga kalodi. Yan mga kalods. Keep safe always. God bless. See you in vlog mga kalods. Next vlog mga kalodi. Abangan nyo nga sunod kong vlog mga kalods. Yan, maraming maraming salamat. Update lang to sa hagis ko. Batasan to Antipolo mga kalods. May nag-aabang doon sa kanila. Papakainin na sila pagdating nila mga kalodi. Yan, mga kalapat natin mga kalodi, subok, subok na subok na mga kalodi. Kung saan saan ang mga inaagis to mga kalodi, mga kalapat natin. Kaya para sa sunod na karera, pag marami tayong breed, itutuloy natin ang karera natin mga kalodi. Ngayon, tumigil ako sa karera kasi mag-breed muna ako ng maraming ano, maraming siguro mga 10 panlaban mga kalodi, i-breed ko para may pag-asa manalo. Kasi 10 na yun eh. Ayun mga kalods. Bye-bye na mga kalods. Ulitin ko, good morning sa'yo. Ang ganda ng umaga, huwag masayangin mga kalodi. Shoutout sa kay paring Nuno, kay Roperos World, kay Maki, kay paring Poji, kay Rico, kay Jake, kay Jason, kay Ronnie, kay Roy Roldan, kay Alex Bartolay, kay Royce, kay ano, kay Michael, shout out yan. Kay Ado, shout out din. Tsaka sa mga kay Eric, kay paring Eric, shout out. Kay paring Bubong, kay paring Eldan. Sa Team TWGC, shout out. Magaling mag-waterproofing yun. Sa mga nag-slaughter, sa katay ng slaughter, mga magkakatay ng baboy, shout out din. Yan mga kalods, sa tapusin ko ng aking video. Bye bye!